To my channel. Don't forget to like and subscribe. So guys, naglalaro tayo ng, kung gusto niyo ito laruin, ang pangalan nito Poop a Brainrot. So ito nga pala pinupop ko. Oh shit, ang baho. Ay, dito sa tabi ni, ano, ni Beanstalk. Wait lang guys. Mali kasi yung ano eh. Ganyan, wait lang, wait lang, wait lang guys. Ay, nawala si Beanstalk. Okay lang yan. Uy, ang laki naman nito. Pakalaki nito guys. Oh my gosh. Pigo Kumelo. Ay, ito na siya. Paihan natin siya. Sorry kung mabaho. Ala, ang laki naman. Kanino to guys? Sobrang laki ng tae niya. Oh my goodness. Guys, ang liit ng tae ko. Tapos ang laki ng tae niya. Inipit na ako sa tae niya. Ay, sorry. Sa mga kumakain dyan, agagi, ang laki guys. Kita niyo naman yan guys. O, tignan niyo guys. Oh my God, kanino pa ito? Bro, how did you do that, bro? Paano mo nagawa yon? Ang laki naman ng tae mo. Sobra naman sa laki yun. Wala! What the? Ang laki guys. Ang laki ni boy. Tumae. Grabe naman to tumae, boy. Ang lakas mo, boy. Ang lakas mo tumae. Pares tayo kung Fanto ni Fanto, boy. Ano ba yan, boy? Sayang. Sabay tayo, boy. Galing, ah. Ay, ayun. Ang laki. Ayan, please, malaki ka. Please, malaki ka. Ayun, ayun, yun. Please. Please lang po. Yan, malaki naman siya, ante. Ayan siya, oh. Tara, benta tayo ng inventory, guys. Yung sa mga nag-aano dyan, ah, nagla-like and subscribe, bibigyan ko kayo ng brainrot. Brainrot, ano to? Basta, bibigyan ko kayo ng brainrot. Mamili lang kayo sa comment section. Tsaka, ilagay nyo na rin yung username nyo, ah. Add ko agad-agad kayo. Ay, nako. Sumali pa talaga sa harapan. Ay, sa ano. Yan, okay na yan. Cancel ko na nga pala ang aking inventory ngayon. Ipapakita ko sa inyo mamaya ang aking brainrot. Bye-bye!